So, ayan, ayan.
Ayan.
Hello po sa mga subscriber ni Antonio Bondoy Official.
Antonio Bondoy official.
Ayan po, no. At nakita kami rito sa Diwata Overload Pares.
Oh, matagal na taga pa, galing kami ng Pasig eh.
Galing kayo ng Pasig.
Oh, Pasig pa. At dito na kasi ako, waray din kasi ako kaya magandang araw mga katyots.
Oh, galing.
Mayroon tayong ano, lakad, no. Magagala tayo ngayon, iikutin natin, pupuntahan natin yung ano, trending na ano, no, na parisan ni ano, ni Diwata. Taga Samar din ako kaya medyo nakaka-relate ako sa mga ano niya, mga sa buhay niya, no, kasi ganoon din halos kami dun sa probinsya namin, no. So matagal na kan namin gustong pumunta ron kaya lang tinempo namin ngayong ano, araw na to kasi 1 ng Mayo ngayon, no. So walang pasok. So walang maluwag yung kalsada. Sana lang kung maluwag. Hindi ka <laughs> abutin ng mga traffic. O anong oras ngayon ay ano, mag-aalas 7 ng umaga, no? 1 ng Mayo. So kasama ko yung aking taba. Hindi kasama yung dalawa, yung mag-ina kasi walang tao dito sa bahay. So yun na lang, maghahanap muna tayo ng hindi ko kabisado yung sakayan papunta ron, no, pero ano, magtatanong-tanong na lang tayo kung saan ng sa sakayan, no.
Kay daddy yan.
So yan. Pupunta, kita-kita na lang tayo doon kung sakasakaling matunto natin yung lugar. Magkikita-kita na lang tayo doon. Sige. Pang-abang na lang.
Diwata, makikita mo na ako.
Wala kami.
Station personnel na nakatalaga po sa service gate para po sa libreng ticket.
Pero dalawang pasahero, isang bata. Isa dala o isang bata ho. Opo, isang bata. Pasahero.
Daddy, ilagay ko din ito dito.
Ha? Ano? Hindi, ano mo? Oh, sige. <laughs> Tara. Ito, ito. Doon. Mia, dyan na.
Time, yay!
Mia.
Hello.
Tap na tayo, tap. Eh mga katuts, papunta na tayo ng LRT papuntang Buendia. Doon na naman tayo sasakay. No? Galing na tayo ng Ortigas, bumaba tayo ng Taft Avenue. Tapos, sasakay naman tayo ng papuntang Buendia na LRT. So, sa ano naman to, sa EDSA. No? Dito tayo sa may ano, Buendia. Dalawa. Kukuha tayong dalawang ano.
Dito. Daddy.
Ha?
Saan po yun dito?
Sa Buendia nga tayo dalawa.
No, nandun kanina sa ano? Daddy.
Ma'am, dalawang Buendia nga. Isang ano, dalawa. Isang bata. Buendia lang. Kunin mo. Okay na, tara.
Daddy,
At nandito na tayo sa pilahan ng Buendia. Buendia Avenue. Pila tayo. Tayo train.
<laughs> Ano? Saan tayo bababa?
Benit?
Ha?
Benit.
Yan, dito na tayo sa Buendia, sa ano? Pupunta na tayo sa Buendia Avenue, no? Dito na tayo. Bawal tumawid. Punta yata tayo dito. Tatanong, tanong, tanong, tanong tayo dito. Tingnan natin sa jeep. 7-Eleven. Yun, tatawid pa pala tayo mga katuts, no? Dito sa taas tayo sa tulay, akit tayo sa tulay. Sa may McDo daw, sa may multicab, ang sasakayan na papuntang Diwata Pares. No? <laughs> Layo ng inikot na natin, mga iya. <laughs> Layo na ng inikot. Okay, doon na tayo. Layo na, galing tayo ng Pasig, no? Dami na natin sa bali dalawang tren ay ano, LRT tinasakyan natin. Tapos pupunta raw tayo dun sa may McDo. May sakayan na multicab daw ron, doon daw tayo sasakay. Woo! <laughs> Makakain lang kay Diwata eh. Layo. Ayun, sa multicab na kami. <laughs> So makakain daw to. Kain ka ba, kuya? <laughs> Kakain daw siya. Diwata. Multicab.
Nugnog!
Hey, Diwata daw kuya, pakibaba na lang po.
Ah, kay Diwata.
Kakain daw tong kasama ko eh. Eh, matagal nang gustong pumunta rito eh, sinamahan ko na.
Saka.
Diwata. Masarap daw yung pagkain doon, no? Hindi naman siguro. Ha? <laughs> Masarap din yun.
Tayo.
Dinadayo eh, no?
Iko man ka, te. Te, iko man ka. Ay, iko.
Ah, si kuya. Alam na alam din doon kay Diwata. Talagang dinadayo. Ayun mga katots, dito na tayo sa lugar ni Diwata, no? Bali, tatawid tayo doon sa kabila. Ayun, no, yung maraming tao. No? Maraming tao. So, ano muna natin.
Si Diwata. Diwata ata yun eh.
Kaya pupunta pa tayo doon.
Tatawid tayo doon. No? Hanap tayo ng may pila yata, pila. Tara, sakay tayo. Sakyan. Ayun, ito na tayo. Op, may sasakyan. Daan lang, may sasakyan. Ay, thank you, thank you. Ito na tayo.
Nasaan si ano? Diwata kaya ngayon?
Hindi natin alam kung saan yung pila eh. Ayun, no? Tayo. Diwata overload. Ayun, nandito na tayo. Dami kumakain, oh. Call, bata pa ako, call.
Saan si Diwata?
Ayun, Diwata.
Saan kaya si Diwata?
Sarap sana mag-ice cream, eh. Haba raw ng pila, mahaba.
Nasaan na si kaya si Diwata dito?
Ayun, oh. Yung mga ano nila.
Ha?
Yung soft drinks, ah.
Nasaan si Diwata?
Hindi ko alam, yung mga kaldero, ang lalaki. Ayun, oh. Pipila tayo. Saan kaya yung dulo ng pila? Haba ng pila yata. Wala tayong pila.
Nasaan kaya dito si Diwata, Daddy?
Ha? Haba ng pila. Kami nandito kanina eh. Hanap tayo ng pila. Ayun na. Hanap tayo ng pila, kuya. Saan pa yung dulo ng pila?
Nasaan kaya si Diwata, Daddy?
Kaya dulo.
Ay, dulo ng pila. Hanap tayo ng dulo. <laughs> Kasi dulo, kuya. Dulo ng pila. Ayun. Muna tayo. Dami kumakain. Dito tayo sa dulo. Kuha tayo ng dulo. Ay, mga puno ng kahoy pala rito. Mga gilid pala ng gubat na to dito. Ayun, ang kusina ni Diwata. Huwag kang pumunta ron, baka bawal pumunta ron, kuya. Ayun na. Tayo, pila tayo rito. Ayun ang kusina niya, oh.
Ano ba yung take out kasi?
Si Marshall D. Teach.
Walang take out?
Daddy, si Marshall D. Teach.
Pila, pila.
Daddy, tignan mo si Marshall D.
Sino?
Marshall D. Teach.
Sino yun?
Yung naka-dark.
Ah.
Yung nasa One Piece.
Tayo, pila tayo, pila.
Paborito ko po kasi yung One Piece eh, Daddy.
Ah.
Tapos si Marshall
Ayan, sa pila na tayo na Diwata. Ayun, oh. Kaya na yan. Pila tayo, pila, pila.
Mauna ka, di ba? Mauna ka muna.
Yun mga katuts. Yung napilahan natin ay para sa chicken to, chicken overload. Ah, chicken pala to. Chicken, nandun yung Pares overload, no? Maiksi lang daw yung pila, nandun. Chicken tayo, chicken. Yung ano mo? Buti ito yung napilahan natin, Chicken Joy. Chicken, chicken ba to?
Chicken.
Chicken. Okay, abang-abang muna tayo. Ay, kumakain, no?
Tao kuya.
<laughs> Sige.
Namahan ko yung isa eh.
Ah.
Yung pares, oh, pares overload. Tapos dito chicken. Mahaba yung chicken ah. Sabi ko, ate ko muna. Ha? Ano, tikman mo na yun?
Pero, mamaya bibili si ano, no?
Pinabisa na namin eh, para ano, matikman namin lahat.
Ayun, ano muna tayo, chicken muna tayo, no? Mamaya pipili tayo. Doon sa, ano daw, doon kay ano, Bunso. Ano sabi ni Bunso, mag ano? Mag ano daw tayo, mag-uwi daw tayo ng
Pasalubong.
ano yun?
Pasalubong.
Pares overload daw, gusto niya. Ano gusto niya? Ano ganyan eh. Pares overload. Saan, saan? Saan na?
Pa, lalong iinit ang katawan mo dyan pag nadali mo yan. <laughs>
Oo. Ikaw, boy.
Kaya mo yan? Ha?
Galing ka, boy. Ikaw naman mag-slice dito, boy.
Oo, ikaw daw.
Kasi pagod ako eh.
<laughs>
Ano, boy? Kaya mo ba? Hindi. Ah, pagsanayan lang to.
Oo.
Kapag sanay ka na, pwede ka hindi magtingin sa in-slice mo.
Oo. Oh, ayan oh.
Pwede ganyan, oh. Yun, boy. Yun. Kahit sibuyas, boy. Hindi ka titingin, pwede rin. Ito, lalo na to. Sili.
Yung try.